Kamusta? Anong kaso natin?
Mga good morning po.
Good morning.
Mga namamanhid.
Parang stress na stress na agad kaya. <laughs>
Opo.
Kasi yung kamay niya, master, pag, pag sa gabi na, eh, para na siya, mam, para na siya mami.
Namamanhid po talaga. Mamanhid talaga.
Pamanhid na binabalutan niya para makatulog siya.
Ito
Namamanhid kayo.
Mm.
Diabetic kayo?
Hindi naman po, wala po.
Ano yung files na dala? Kanino yan?
Ay wala po, wala, 'wag lang po.
Wala po, bag lang po. <laughs>
Ah, akala ko. Akala ko kanina may hawak.
Wala, wala, walang files po.
Wala po.
Ngayon, hindi kayo nagpa-check up. Ano yung, yung blood chem nyo, yung ano, may mataas ba yung uric nyo, mataas ba yung cholesterol nyo?
Nag-check-up naman po. Okey naman po. Ah, hindi po, okey po lahat, okey po lahat.
Pero, kailan nagsimula yung mga ganyang pakiramdam nyo?
Matagal na po. Ah, hindi.
Mga ano yung tagal? Approximate. Mga ilang buwan, ilang taon, ilang...
Ay ito lang.
Simula ka muna sa tuhod.
Nagsi oo po, umpisahan ko po sa tuhod kasi nung
Sa tuhod po, sa pandemic.
Nung pandemic, sabihin
pandemic.
Nung
natin twenty twenty-one o
Nung nauso yung booster, hindi ko na alam yun.
Nag-umpisa sa kanya ng
twenty twenty-one ata yung nag-booster na talaga tayo.
Nagpa-booster ako, nagpa-booster.
siya nag-umpisa ng booster sa kanal, sumasakit na ng
Ngayon, three months akong hindi nakalakad nito.
Di na po nakalakad.
Hindi ka nakalakad?
Oo.
Bakit?
Paika-ika na.
Ganyan na lang po ako, hindi po ako makalakad kaya
uh,
Parang
inuwi
bumibigyan
Dahil dun
nawa
na ako sa prob oo,
sa turok. Yung iba
nawalan po ng
nagkalagnat.
naman, yung iba naman, nung tinurukan, nag-frozen shoulder.
Oo, marami.
Ayan, kasama na rin po yun sa kanya.
Nawala ng lakas.
Oo, meron maraming ga
Ganun.
Nangyari rin sa'yo yun?
maraming gano'n. Ito po talaga.
Yan ang pinaka...
Pero before that, talagang nagka-cardio ako, yoga, exercise talagang ma malakas po akong
Yoga, malakas po yun.
Eh paano nung, nung nawalan kayo, hindi kayo makalakad?
exercise. Wala po, three months dahil hindi gumagaling, inuwi na ako sa probinsya tapos pinapahilot, traditional hilot.
Wala, kahit bumaba po hagdan.
Hindi siya nahil.
Na oging okey po, pero 'pag napagod, wala, ganito rin.
Itong pakiramdam nyo ngayon, sumasakit yan pag matutulog na kayo, may ground, ganun ba?
Um Oo, tsaka 'pag may opo, parang nakuryente.
Para kayo nakukuryente. Dito yan.
Oo, masakit nga po ngayon.
Ang kapangyarihan ng ano, cervical pag ganun. Dito yan. Baka sa una nyo, mali yung ano nyo, position nyo sa pagtulog.
Ah.
Diyan yan.
Kaya pala mataas.
Tuturuan ko kayo mamaya kung paano, no. Tingnan mo, hindi siya frozen. Iba ang problema nito. Cervical problem to. Cervical bra.
Cervix.
Cervical. Iba yung cervix. Cervical.
Ah, cervix po pala, cervical pala.
Okay? Ngayon, tingnan nyo mamaya ang pakiramdam yan. three to four days, pataas, dun magsusubside yan. Kasi ngayon, taon na yan, sabihin na natin pandemic, di ba?
Mamanhid.
Obserbahan nyo. Ngayon, pero ngayon, ma-, maano na kayo niyan, ma-, may mararamdaman na kayong changes niyan.
Nagkaroon lang kami ng idea na ganun pala pag nanonood ako sa YouTube nyo.
Mm. Nagkaroon kayo ng idea, nasa leg ang muna.
Na ganun pala ang
Oo.
Hindi dito.
nararamdam.
Hindi dito ang problem niyan.
Oo, lagi kong pinapahilot na lang 'yan.
Nararamdaman namin na may,
Pero wala nangyayari, di ba? Hindi kasi dito talaga ang tracing niyan, doon sa leeg.
pag yung traditional hilot master,
Di namin alam.
Mm.
nahilot ka ngayon, okay siya.
Oo, oo, okey siya bukas, oo, balik ulit.
After two days o one day, okay, balik ulit.
Kasi nga hindi natitrace yung pinakapuno.
Oh.
Ayan o. Kailangan marunong tayo kasi umintindi ng anatomy. Siyempre, lahat tayo nagsisimula sa wala. Pero pag may nagtuturo na sa atin, sa akin may nagturo rin.
Oo.
So ngayon, i-share ko sa inyo. Ayan o, dito talaga yan. Pag ganun yan, dito sa cervical.
Actually ngayon masakit. Masakit dito ko ilang araw na.
Oh, kita mo, dyan, dyan kasi talaga yun.
Tapos nakakabigat pa ng parang pakiramdam, katawan.
Okay, relax lang.
Oo. Sabaw?
Wala, ayoko. Bus, kakakain ko lang. Relax lang. Mm, yan.
Gumaganyan ang leeg ko.
Ngayon lang.
Tumutunog ah.
Tumutunog. Yan talaga ang ano dyan. Dyan talaga. Pag may lumiko niyang isang serve vertebrae,
Yung gustong-gusto kong panoorin pag ginaganyan at may frozen shoulder.
yan ang masarap. Makita mo yung paa nag-o-otso.
Mapapaiyak yung tao.
<laughs> Tayo.
<laughs>
Tayo.
Tayo po.
Tayo, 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 tayo. Yan, okay. Relax.
Ang bigat ako.
Kayang-kaya niyo. Kahiga kang patagilid.
Tagilid ka. At, at saka isang sekreto, yung pau.
Mm.
<laughs>
Yes. Yan o.
Ang dami niyo po.
Walang aw sa paw. Yun.
Lumalagatok na.
Kabilang side. Kahit sa tatlong buwan, magpa-reset kayo. Para lalo pag uh, kayo'y pa going to senior, ipa-reset, ipa-ready nyo yung mga joint-joint nyo.
Ah,
Going to
Oo.
oo eh, fifty years old na kami, master eh.
senior talaga.
Kaya <laughs>
fifty na kami po eh.
Basta mga going to senior, sa quarterly, isang beses reset kayo kahit yung medyo ngalay-ngalay lang na ano, kasi mag-ready tayo pag uh, senior citizen age na tayo.
magpapares.
Darating yung panahon na lahat tayo parang bumabagal, humihina na.
My gosh. Naunat ata dito ko.
Tihaya ka.
Yeah, yeah.
Lahat tayo darating dyan. Wala tayong, hindi tayo makakatakas ay.
Hindi tayo makakalusot.
Oo. Kasi edad at edad tayo. So kahit pa paano, isang beses sa dalawang buwan or three months, ganyan. Pero kung may nararamdaman na kayo, huwag kayo magpa isang beses. Baka ipacheck nyo na agad.
Ano po kami? Ah, from Ilocos kasi.
Ilocos kayo?
Opo.
Oo, wala tayong ma-recommend.
<laughs>
Layo.
Kaya nga, pag nanonood, kaya sinasabi ko sa kanya,
Layo talaga.
Ilocos pa pala to sila, ma'am.
kaya sinasabi ko sa kanya na wala pa sa Ilocos ka, sa gaganon ko talaga.
Ito po, yung kneecap ko, ayaw.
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 Gumalaw?
Ayaw niyang magganon pag hindi hihilutin.
Oh, yun. Isa pa yan. Kailangan sarili nyong hilot. Kasi ito nag-i-stack up to, di ba pina, na, nabibilin ko sa inyo to?
Ah, nag-i-stop.
Ginagawa, ginagawa niya, ayaw na niya noon. May binagyan niya ng ganon.
Huwag kayo magbabandage ng paganyan.
Kasi masakit.
Kasi masisira ka agad oh. Pakiramdam pala nakadiin. Kailangan to. Ang original na kneecap, yung may butas. Kung wala man butas, may parang jelly yun na nakapabilog.
Oh.
Kaya nga may design yun eh, para talaga sa tuhod. Pag pinirat nyo yan ng ganyan, uncomfortable. Pag uncomfortable, in the long run, in mga ilang minutes or oras, stress na itong patellar tendon mo.
Dalawang araw na nga, dalawang araw pa ika-ika na siya.
Dati, dati po.
Ang ginagawa ko, gabi, painilot ko.
Mamaya tingnan mo kung paano yan, kung anong pakiramdam niya pagka kinarate.
Kailangan hilutin ko po sa gabi.
Kailangan pala pag tuman, mag going to senior na is nakas sineset up
Kahit papaano, kahit papaano, magpa-align tayo pa isa, isang beses.
para lumuwag ko.
Dapa kayo, ma'am. Kayo rin naman ang magbe-benefit nun. Pagka ang ganda, ang ganda ng mga joint mo, di.
No.
Walang masakit sa'yo, di. Mas maganda ang kilos kung may masakit sa tuhod mo, yung mga joint mo. Hindi ka makalakad.
Ganyan ang lakad niya nung, nung isang araw.
Hindi po ako makalakad pag
Ayun, no? Kita mo naman, yung mga bumabalik.
Kailangan pala.
Pero huwag kayo magpapaganito sa mga hindi nyo pa ganong kabisado. Kailangan tignan nyo yung background.
Kapag, kapag
Ini-encourage ko kayo tignan nyo yung background.
ganun na.
Marami kaming ganito, marami nang magagaling. Pero sa mga nagsisimula pa, hayaan nyo munang gumulang sila.
Kailangan pala. Yeah.
Ina,
Sa mga minor-minor, pwede. Pero pagka ano, ganito kasi,
may, na, may, napap, may napapanood nga ako sa YouTube niya na
tignan nyo lang yung mga background nila. Para hindi rin kayo mapalayo. Kung meron dyan sa inyo, di mas maganda.
Wala po.
wala po sa amin.
Eh di dito kayo talaga.
Ah, dito. Kaya pag narinig,
Tsaka nasa ano nyo na yan. Kumbaga kung saan ang nasa puso nyo na alam mo yung makakatulong, doon kayo. Huwag kayo sa mag-aalangan kayo. Kasi isa rin sa nakakapagpagamot yung tiwala mo sa ano, yung pag naniniwala kang gagaling ka, gagaling ka. Pero pag nag-aalangan ka, parang <coughs> nirepair lang to ng ano ah, hindi ko nakita yung ginagawa <laughs> nito ah. May doubt ka, yari ka. Baka hindi ka gumaling.
pag pinanood mo araw-araw yung YouTube, eh, magkakaroon ka ng idea na eh.
Alright, massage mo si ma'am. Tapos traction, yun ang pinakamasarap sa lahat. Yun yung pinaka-general. Liig hanggang baba yan. Hmm? Pag na-decompress yan,
Mm, sakit ng mga ito.
mga laman-laman nyo,
Sa ano po, gabi, pag, pag nagpahinga na ito, singit.
ganyan-ganyan nyo, yung hips, ito, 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 singit.
Yeah, singit. Opo.
Eh kayo na magmamassage niyan pag sa bandang singit.
Parang ganyan. Parang,
Pag uwi nyo sa bahay, ikaw na sir magmassage.
Ako, mahirap na sir pag ako nagmasad. Yung sinasabi niyo bago yung nagganon kay, sino ba yun?
<laughs>
Sa Eat Bulaga?
yan, ang sakit kuya, balikat.
Si Jose?
Kasi Manalo, sabi ko, oo, isa yun.
O yun.
Kung sino-sino nahawakan ko, mga bilyonaryo. Hindi lang nagpapakilala pero mga business owner na ma- malalaki.
Kasi kaya ginagawa, nakikita naman po sa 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 YouTube.
May-ari ng ano, malaking mall. Hindi ko nababanggitin yung ano, pero galing na rito yun. Lately ko lang na ano, ni-research ko.
Sa sa labas sa labas na nga lang yung mga nakaparada sa iyo eh.
Nalaman.
<laughs>
Kita mo yung mga sasakyan dyan.
Kaya nga.
Lalo sa abroad, mga pumaparada sa akin dun. Mga naka-Ferrari. Basta tatandaan nyo, huwag kayo magsuot ng mga manin- makikipot para makalusot yung mga ano.
Mga kamay.
Mas maganda yung to, malong ba yun? Malong.
Malong, oo.
Mas maganda yung gano'n yung ano sa babae. Sa lalaki, pang basketball lang na short para oh. Huwag kayo magpantalon, ang hirap. Pahuhubarin ko rin kayo rito. Magpalit kayo ng short, hindi nabala pa kayo.
<laughs> Abala.
Pero kung may short na kayo pang basketball, kaya ma'am, mas maganda.
Padoble. Padoble.
May pandoble na kayong ano. Sa babae kasi, siyempre minsan malalayo. Gusto nyo nakapantalon, hindi sila kita na ano.
Pasok yung Oh, cam niyo ba?
Malong. The best. Kasi yung malong, kaya mong lislisin hanggang dyan sa may ano mo.
Opo. Tunog.
Okay, relax lang. Breathe. Mahalaga to. Okay, inhale. Exhale. Mm. Yan, kahit vertigo, damay dyan. Sumasakit ulo mo, damay lahat yan dyan.
Meron po ba?
Kaya nga madalas sumakit po ngayon ang ulo ko, nandito.
Dyan lang kayo.
Huwag ka muna gagalaw ma.
Dyan lang kayo. Straight lang kayo muna. Lahat yan, damay yan. Pag sumasakit yung dito mo, siyempre, pati ulo mo affected. So, kailangan yan ma-decompress. Pag na-decompress yan, yung blood flow natin dyan, yung oxygen natin
Ilang ano, ilang araw na.
Ito.
dyan, dire-diretso.
Ito pag yung pag yan ang nawala na.
Wala na, hindi ka na makatayo.
Touch.
O to, buti medyo maluwag-luwag pa. Huwag kayo magsuot ng leggings na bago, yung makapal. Ma mahigpit yun. Buti ito, makakabot-abot pa kahit papano.
Ma, ma, mabinat.
Mm. Kasi pag nilislis mo yun, naiipit. Hindi pwedeng i-massage ng malakas yun pagka yung ugat nyo ipit.
Yung biyahe ng S M Fairview. Papuntang ano, Cagayan, no?
Mas maganda.
Tiis lang kumuha ng schedule.
Sa akin na lang, no?
Tiis-tiis lang muna.
Sa akin na lang.
Mm.
Kita nyo yung tao.
Maaga kami.
<laughs>
Maaga nga po kami eh.
Biyahe pang Cubao. Layo pa.
<laughs> six thirty.
No?
Hmm?
Kaya
Bibiyahe pang Cubao.
Three, three forty nagluluto na ako ng sandwich baon namin.
kami five thirty eh.
O, kala nyo kayo na nauna, no?
<laughs>
Hindi pa,
Hindi.
Oo, pagdating namin, ang
pagdating namin meron na.
<laughs> Akala nyo kayo na nauna?
dami.
Hindi. Meron pang mas maagap sa inyo.
Mas maaga pa.
Pagdating namin, ang dami ng pila.
Pang seven. Pagdating ng listahan na, pang seven na kami eh.
Lalo naman yung isa, dire-diretso yung sasakyan niya dyan. <laughs> Atras din siya papunta doon. <laughs> Tawa ako eh.
Yung naka-pick up.
Mm. Na Raptor yata, na white.
Yung, yung iba nga, hindi pa nila alam yung mukha mo, Master. Eh. Tapos pagdaan mo, pag, pagdaan mo ng ganun, sabi ko, ayun na.
Hindi kasi yung iba, repair-repair lang. Yung iba kasi, siyempre, yung kumpa-kumpare nila, kumare nila, puntahan mo to. Hindi pa ako. Yung iba hindi nanonood.
Mm.
Hindi nanonood. Pero pupuntahan na nila ako. Gulat. Ikaw ba yun? Minsan nga na-joke pa sila ni Kagawad eh. Dahil minsan niloloko sila ni Kagawad. <laughs> Si Lawrence. Mag-ano rito, sir, dito yung ano, pero hindi ako yun. Ibig sabihin, hindi nanonood sa akin yun.
Oo.
Kasi kung manonood kayo sa akin, makikilala nyo ako. Makita nyo yung tsura ko. Mukhang tambay lang. Ayoko na kasi mag-uniform. Ayoko na mag-uniform. Pagka ini...
Hindi ka, hindi ka makaga, hindi ka makagalaw ng husto.
O makagalaw ng... Sa school ko lang ginagawa yun, may uniform ako dyan. May uniform ako dyan, pero hindi ko na sinusuot. Oo lang. Ang mahalaga, may papel ako. Yun lang.
Ayun.
Dito ako sa baluarte ko, okay na ako ron. Bahala na kayo kung pupunta kayo rito. Wala namang pilitan to eh. <laughs> Bahala kayo. O mami, upo kayo. Mas komportable yung magkikikilos na nakapambahay lang ako.
Oh, three, three, mga hanggang three times a year magpa
Ang mahalaga, quality.
Oo, pag bumiyahe dito.
pag tuwing babiyahe ka dito, magpa-schedule ka na. <laughs> Yun ang schedule na mahirap. <laughs>
Hindi, pagkagaling na kayo rito, binago ko na rin pati yung ano. Hindi na kayo mahirapan, di ba dati sobrang hirap?
Opo.
Dati kasi, dati kasi nagtatamba kami nung ano, ngayon hindi.
Last year pa ako kumukuha ng schedule, di ako makakuha eh.
Ito ba yun? Yung pinakita mo?
Binago ko na, week by week lang pinupuno namin. Bahala na kayo mag-follow up sa susunod. Pabilisan lang yan. Pagka makulit kayo, kunyari hindi kayo nabigyan ng ano ngayon.
Slot.
Tumawag ulit kayo kinabukasan kasi minsan may, nag may nagka-cancel.
Kaya nga ako pag nag-message, nag-message ako sa Facebook eh. Pag wala, after of two, two days, message ako ulit eh. <laughs>
Ganun lang. Ganun lang talaga.
Binago ko na yung ano, platform ng ano namin, yung sistema ng ano namin. Kasi kung di ko babaguhin, nakaraan, January ka mag-book, October ang bibigay. Sino, sino mga gagana? Pero iba kinakagat pa rin.
Oo, ako kaya nga sabi ko no last year
Eh, ganun talaga eh,
<unintelligible>
last last year pa ako kumukuha ng schedule, eh, kaya wala tina
napuno na eh. O anong gagawin namin? Ano yung bigay namin sa January?
Okey lang.
Alam na yung loaded yun.
<laughs> Oo.
Eh paano kung pumunta lahat nung nakabook? Kaya ngayon, yung iba kasi na naabatan ko namin nagka-cancel kasi nga gumaling na or nasa abroad na pala, tawag kayo. Kasi minsan yung iba nagre-report mismong araw na or day before. So kailangan uh, ano lang kayo, update, update lang kayo. Dali ah.
'Pag lumambot na. 'Pag lumambot na.
Baka gagaling na naman ako matulog nito.
Naku, patay tayo.
Mm. Huwag kayo rin tulog ng tulog, hindi na healthy yun.
Hmm, wala akong gana.
Mag-walking din kayo.
Wala akong wala ah, ano po, ano talaga ako, active po.
Mag-alaga mag-alaga na lang ng apo, eh, pagod na, eh.
O, alam niyo.
Ay naku, Diyos mio, ang bigat, eh.
<laughs>
Hindi kasi may nararamdaman kasi siya. Ito na, dumadanas na kayo ng ano eh. Dumadanas na tayo ng pagbagal ng metabolism.
Hmm, oo.
singkwenta. Basta sabi ko sa inyo, pagparating na tayo ng senior citizen age, mag-ready-ready na yung mga joint-joint nyo kasi babagal at babagal tayo.
Yun ang ipatitira ko sa master nga ito, 'pag sumakit na 'to ko, hindi na ako makatulog.
Tsaka, eh, ang lakas ng aircon pinapawisan ako, grabe, pero giniginaw ako.
Ginagawa niya ginaganon, palitan kami. Para makatulog ako ginaganon, sa paa ko.
Nirarayu-rayuma kayo.
Hindi ko alam yung sakit niya, hindi mo alam hindi ka matulog.
Eh, alignment yan. Tapos, mas maganda kasi walang naiipit sa mga joint. Hmm, try nyo, pati yung tuhod nyo, ilakad nyo. Tingnan nyo.
Ay.
Di ba sumasakit yung tuhod nyo? Lakad kayo.
Hindi nga ako makalakad.
Hindi kayo makalakad. O, sige, lakad kayo.
Actually, hindi ako makalakad, nahiya lang ako diyan kaya pinipilit ko.
Ay, sige, testing nyo.
Da sige na.
Hmm, lakad.
Okey naman po.
Hmm, kaya dito, di, papunta kayo ron.
Lakad, lakad.
Papunta kayo ron, tapos papunta kayo rito. O, sige. O, o sino may sabing hindi kayo makalakad?
Dito kami naka-base dati. Nung pandemic umuwi kami ng probinsya.
Hmm, lakad kayo. Oh, ha? Oh.
Oo, ah. Naku, patay tayo diyan.
Oh. Ah, tayo tayo dyan.
<laughs>
Babalik na yung sigla niyan. Tapos, upo kayo.
Mhm.
one to two days, normal lang yun. Parang mga may mga mild, mild muscle pain reaction. Normal lang yun. three to four days, yung mga ano nyo, yan, one to two days. Possible kasi hindi pa agad.
Mm.
Parang ano lang din, ang example ko madalas dyan, ito yung nerve nyo, yung ugat nyo. Ipitin ko yan ng tatlong taon lang ng plies. Ipitin ko yan, o kaya gumahan ko lang, wag ng plies, gumahan ko ipit. Mga ilang araw, masakit pa yung pagkaipit.
Hmm, nandiyan pa rin yung iba.
Oo.
Ganon din yun, magre-regenerate ulit yun. Kailangan lang makapahinga muna siya na. Kasi ngayon pa lang magsisirculate yung ano eh. Sa tagal ng panahon na hindi makapag-circulate ng ayos yung ano mo, kaya ka nagkakaroon ng tingling numbness eh. Kasi yung blood flow, hindi makatuloy.
Hawakan ng mouse.
Okay? Sige.